Magandang araw po, welcome po sa ating My Farm Project. Sa video ito ay gusto kong ipakita ang isang benepisyo na nakukuha ko dito sa My Farm Project. At dahil po ang aking mga magulang ay naririto, ang isa sa benepisyo nilang nakukuha dito ay yung physical exercise. Gaya po nung nakikita nyo, sa tulong at awa ng Diyos ang aking nanay na nasa 70 na po ay nakakapagwalis pa ng bakuran. At dahil sa may pagkakataon siyang magwalis ng bakuran, ay unti-unting bumabawas ang kanyang timbang at gumagaan yung kanyang pakiramdam dahil dati ay madalas lang siyang nakaupo, nakahiga, nanonood lang ng TV doon sa dati naming tinitirhan at walang physical activity na nagagawa sa maghapon na kagaya nga nito ay lumala yung sakit ng kanyang tuhod at bumigat yung kanyang pakiramdam. Bukod pa sa physical exercise ay may libangan sila dito ng mga alagang aso, kagaya nito ni Brown at saka ni Timmy. Si Brown at saka si Timmy, ang dalawang aso na nakapwesto dito sa loob ng bahay na tinutuluyan nila mama. Dalawa sila sa limang aso na alaga dito ng aking mga magulang. At itong mga alaga na ito ay nagsisilbi ring mga kaaliwan nila, kaya isa yon sa benepisyo na nakukuha nila dito sa My Farm Project. Dahil sa benepisyong ito na nakukuha ng aking mga magulang dito sa My Farm Project ay katuwaan ko na rin na makita ko na nalilibang sila dito, hindi sila naiinip, meron sila laging pinagkakaabalahan, at sa tulong at awa ng Diyos ay physically active pa sila. Malaking pinagpapasalamat ko na biyaya ito sa aking mga magulang. At gaya ngayon na kagagaling lang ng aking tatay mula sa pamimili sa palengke, diretso na siya dun sa pagpapakain ng mga alaga naming baboy, mga manok, mga pato at mga pabo. Itong pagkain na ito ay siya ang nagluluto dahil wet feeding kami dito sa My Farm Project. At dahil sa oras na ng pagpapakain sa mga alaga ay marami nang nag-aabang sa kanya. Salamat po sa inyong panonood ng video na ito at sana po ay nagustuhan po ninyo. Hanggang dito po mga tagapanood ng ating My Farm Project channel. Happy farming po sa ating lahat. See you po sa ating next video.